Hi guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So, panibagong araw, panibagong video tutorial. So, for today's video tutorial guys, as you can see, meron na tayo sa screen, gagawa tayo ng calendar. Calendar, pero desk calendar siya. Para siyang ganito oh. Add page ko lang. Ganito kasi yung ah, inspiration natin na gagawin. Ayan. Ganyan yung gagawin natin guys na calendar. So, inspiration lang to. Um, desk calendar to. Pwede to ilagay sa office, sa table office. Kung meron kayong slow table or table sa bahay ninyo, may office kayo dyan sa bahay ninyo, pwede nyo ilagay. So, paano ba siya gawin? So, ganito lang siya gawin guys. So, let's start. So, didelete ko na to. Since nakita nyo na na ito yung inspiration natin. So, delete natin yan. May nagawa na akong January. Then, i-explain ko sa inyo bakit violet at bakit kailangan na may uh, outline na white. Okay? So, wait lang. Uh, mag-add page tayo. Wait lang guys ah. It's, so, okay, let's start. Sorry, may ginawa lang ako. So, una, ang ginawa ko dito is, nag-add ako ng jar. Saan tayo sa elements? Jar. Tapos, mamimili lang tayo ng jar dito. Ito yung ginamit kong jar. Since siya lang yung pwedeng palitan na kulay. Pero okay na nga siya eh. Pero para sa akin, okay na yung ganitong kulay since balak kong mag, ano, alternate ng kulay sa January, sa February, sa March. Pero two colors lang yung gagamitin natin for the jar. Tapos, lakihan natin. By the way, yung size ng card, yung size pala ng page, yung size nito is five yung width, then by seven inches naman yung height. Ano siya, kasi laki siya ng bingo card. So, ganun. Ayan. And then after that, mag-a-add tayo na itong calendar. So, paano ko ba nilagay itong calendar na ito? So, punta kayo dito guys sa apps. Tapos, i-search nyo dito sa taas is Calendar Maker. And then, i-click nyo itong nakikita ninyo na Calendar Maker. Tapos, ang ilagay nyo is February twenty twenty-five. And then, add to design. So, hindi na natin kailangan mag, ano, tawag nito, mag-mano-mano nung lagay. So, after that guys, so, paano siya magiging transparent? Ang ginawa ko para maging transparent siya is, ayan, pinindot ko muna yung uh, window color. Dito makikita nyo. Lakihan ko lang to para ma-focus tayo dito sa ginagawa natin. Then, adjust natin siya dyan. Yung magpipit siya sa jar. Pero hindi naman yung lalagpas. Pero okay lang naman kung lumagpas siya. Huwag lang yung mga Saturday, Sunday, yung mga names na yung lalabas dyan. Okay? After that, black yung ginagamit natin. Black yung color na ginamit natin for the font. So, in-adjust ko pala muna to guys. Ito. Ayan, in-adjust ko muna siya. Okay? Then after that, itong pinaka, yung mga line, yung mga boxes, pindutin nyo lang sa gilid, dapat magbublu yung mga gilid na yan. Then, click natin tong border sa taas. Tapos, itong kulay, gawin natin siyang kasing kulay nung jar. Ayan, para maging transparent siya. Tapos, ang gagawin natin, yung Sunday is papalitan na natin siya ng red. Pero para lahat Ng date sa Sunday is mapalitan natin ng red ng sabay-sabay. Click nyo lang yung Sunday, tapos yung hold and press and hold nyo yung sa keyboard ninyo pag naka-laptop kayo yung shift. Yan, pindutin nyo yung lahat ng dates sa Sunday at yung Sunday na word. And then palitan natin siya ng color red. Yan. And then itong Monday, gawin natin siyang color black. Then makikita nyo dito sa baba, may change all. Ibig sabihin lahat ng white is magiging black. So i-change all nyo yan, hindi naman maapektuhan yung red at saka yung mga dates dun sa Sundays. Ayan, o see? Tapos guys, yung mga, sun-, mga date pala sa Sundays, gawin natin bold. O kapalan natin siya. Lagyan natin siya ng bold effect. Bold. Pag lumalabas kasi sa, sa, ano tawag nito? <coughs> Sa subtitle, sa caption, ano, bold ang nakalagay imbis na bold. Ewan ko ba sa caption. Then after that, guys, very simple lang yung gagawin natin. Mag-add na tayo ng ribbon. So, plano ko din mag-alternate ng ribbon. So, punta tayo dito sa elements. Ang nilagay ko naman dyan is ribbon tie. Kasi yan lang yung naiisip ko na pumapasok. Ay, yan lang yung pumapasok sa isip ko para ma-, makita ko yung kailangan ko. So, try natin tong pink. So, baba natin siya kasi dito natin siya kailangan. Tapos, adjust natin siya. Just make it sure na hindi siya lalagpas doon sa may jar. Okay na ba? Lakihan pa natin. Kasi parang, para, para pang kunwari nakatali siya. Nakapalibot siya sa jar. Then, palitan natin siya ng color. Gawin natin siya ng black. So, see? Dalawa lang yung gagamitin natin ribbon tie. Marami din pala dito. Ayan, see all. Pero yan lang yung gusto. Very simple lang. Tapos, ang i-add naman natin is yung flower. So, punta tayo ulit kay elements. Click natin is flower. Flower. Maganda yung may mga tangkay-tangkay na flower. Ayun, ganito. Tapos, mag-see more like this. Para guys, ang tip ko sa inyo, para makakita kayo ng gusto nyo yung parang magkakaparehas lang halos. Pag may nakita na kayong elements, click nyo yan, yung tatlong bilog, then see more like this. Pero ang mga lumalabas, mga bees. Kasi ang kailangan natin yung mga ganitong flower. So, kailangan kasi natin yan sa mga susunod natin gagawin. Ayan o, ang dami. O, see all. Diba? So, alisin muna natin itong violet. Ay, violet. Tapos, lagay natin siya dyan. Pwede din naman natin lakihan. Dapat yung kita yung dahon. And then, click nyo yung tatlong dot, o kaya right click kapag ka laptop yung gamit nyo or kapag ka computer yung gamit nyo. Layer, then send to back. Ayan. See? Diba? Tapos nyan, maglalagay tayo ng effects dito sa jar. So, click nyo yung edit. Dito sa effects, and then outline. So, naka-outline na siya. Then, yung color outline is gagawin natin siyang puti. Tapos, yung size niya is, medyo kapalan pa natin. So, since makapal na siya, mag-a-adjust tayo ngayon dito sa, ayan. Ito din pala, nakalimutan Ayun. Tapos yung flower, syempre lalagyan din natin siya ng outline. So, click nyo ulit yung edit. Pero kung ano yung i-edit ninyo na object na nandiyan sa page nyo, yun yung i-click nyo para yun yung ma-edit nyo. Then, click the outline. Then, kaka-outline na siya. Change the color outline to white. Tapos, lakihan lang natin. See? Tapos, i-duplicate natin to guys kasi kailangan natin to. So, February naman yung ilalagay natin. Ayan. And then, ito, i-duplicate na lang natin para hindi na tayo mag-type. Ipantay lang natin siya dito. Okay. Ayan! So, meron na tayo for February. Ay, ganito pala siya guys. Lumabas yung lumang klase. Ayan. O, oh, diba? You see? Ganun lang siya kadali, guys. Tapos, dahil sabi ko kanina, diba, mag-alternate lang ako ng color. So, parang tatlong kulay lang yung gagamitin natin. Um, kapag kaganyan, guys, click nyo to, yung read view. Tapos, mag-add page kayo. Ito. Duplicate page pala. Ayan. Tapos, ililipat nyo siya dito. O, diba? Ang tapos, balik tayo ulit sa ganitong view. Para, ito naman yung i-edit natin. Kasi wala na tayong papalitan dyan masyado. Ang papalitan na lang natin dyan ay yung kanyang calendar. Since lumabas din yung kanyang, ayan, nakita nyo to? Ayan, naki halos kita. Ang gagawin natin, i-adjust natin sila. Kung hindi sila nakikita, hindi sila lalabas. Medyo may nakikita pa ako. Mm, amazing. So, parang ang gagawin natin, para hindi na tayo mag-adjust ng mag-adjust dyan. So, alisin na natin to. Click table. Kapag nag-add kayo ng jar, guys, lagyan nyo na agad siya ng outline. Tapos, eh, tsaka na lang kayo maglagay ng calendar table. So, let's go to the application. Here's the app. Then, calendar maker. Diba, napakasimple lang gumawa dito kay, kay Canva ng calendar. Naalala niyo yung mga tutorial natin for calendar nung mga nakaraang, nakaraang buwan? Nagmamanual pa tayo ng lagay doon. Tapos, <clears throat> nakita ko, meron palang ganito kay Canva. So, thank you sa mga nag-share ng tips and tricks para mapadali ang pag-edit kay Canva. And then, add to display. So, meron na tayong for March. Wait lang. Adjust na natin to. And then, palitan natin yung kulay niya. Ito, yung color. Blue color. Then, yung border is gawin natin siyang kasing kulay ng jar. Tapos, yung Sunday, click niyo yung shift ng matagal. Press and hold the shift key dun sa inyong keyboard. Then, make it red. And then, ayan.
Bakit hindi siya nag-bold? Ah, ito. Ibo-bold natin itong mga dates. Then, palitan natin ito ng March. And then, ito, click natin siya. Yung Monday, palitan natin ng black. Change black. Then, just make it sure na nasa center itong table natin. Tapos, guys, i-group natin tong si March at saka si twenty twenty-five para ma-center din natin sila. Okay, that's it. So, hindi na tayo maglalagay ng madami pang mga design dito sa bottom mismo. Then, yung flower, papalitan natin yung flower. Sa flower naman, guys, ang naisip ko for this tutorial is iiba-ibahin natin yung flower. Yes, iiba-ibahin natin yung mga flower para maganda yung mga flower na may tangkay. Diba? Ganun. Tapos, i-edit natin yung flower na may tangkay dito sa F X Effects, outline, then change the color outline sa white. Tapos, dagdagan natin yung kanyang size. And then layer, send to back. Lagyan naman natin siya sa gilid. Tapos, ito, lagay naman natin siya. Tapos, i-flip natin siya, guys. Yan. Then, ito sa gitna. Papalit-palitan kasi natin. Then, ito, palitan natin ito ng isa pang flower. Ayoko niyan. We'll see more like this time. Ang cute! Ito pink. Lakihan pa natin siya. So, ito yung ilalagay natin sa gilid. Edit. Then, may outline na siya, diba? Maglalagay pa tayo ulit ng outline. And then, layer, then send to back. So, alam niyo ba guys kung bakit ko siya ginanyan? Bakit pa iba-iba yung pwesto? Kasi, pagsasama-samahin mo yan eh, gugupitin nyo, diba? Para magkaroon sila ng sama-samang flower. So, January, tapos nasa likod niya si February, yung flower nasa gitna. Si March nasa ano naman, diba? Para lahat sila nakikita. Nagigets niyo ba yung ibig ko sabihin? Parang ganito nga. Yung nasa naka-upload, ayan, oh. Isa-isa lang yung flower niyan, guys. Pakita ko lang sa inyo. Isa-isa lang din yung flower niyan, ginilid-gilid niya lang. Para maganda tingnan kapag pinagsama-sama. So, itong, ito guys, yung pinaka-handle handle niya. Madali na lang yung gawan ng paraan. So, meron din naman tayo makikita dyan ng mga tutorial sa Google kung paano siya gawin. So, kayang-kaya niyo. Tapos, ito maganda. Pwede nyo siyang ibenta as a giveaway. O, diba? Natulungan na naman tayo ni Graphic Design Daily na gumawa ng another extra income. So, thank you Graphic Design Daily at thank you sa mga ating inspiration. Thank you Pinterest and Google for the inspiration para makagawa tayo ng mga calendar. So, ano nga ba yung purpose? Bakit ako naglagay ng white? Kasi guys, yan kasi yung susundan ninyo para pag gugupitan nyo. Then, pwede din naman na kapag kasi nyo to, kapag naka-pro account kayo, ang gagawin nyo is download and then transparent background. Diba? Ganun. Pwede namang hindi nyo na hindi na kayo mag-transparent background. Kasi ito yung pinakasusundan nyo. Ibig sabihin, Ayan, dyan kayo mag-uuna. Tapos, i- mag mag-double, mag-duplicate na lang ulit tayo ng page para mabuo natin hanggang December. See? So, next, ito naman. O, duplicate ulit natin ito. Ito naman siya. Tapos, ito. Is five na. So, ganun yung gagawin natin. Pero yung flower, uh, paiba-iba yung flower natin. So, yung flower nito, kailangan ganito. Ayan. So, meron na tayong jar calendar. So, table calendar pala to guys. No? Table calendar siya. Sayang, dapat last year pa natin nakita, no? Para pwede nyong maibenta pa. Pero pwede nyo pang ihabol ng benta yan kasi January pa lang ngayon. Nasa unang buwan pa lang tayo ng taon. So, pwede nyo pa yung pagkakitaan. So, yun lang guys. Thank you for watching kay Graphic Design Daily. So, kapag nakagawa na kayo ng ganitong calendar, baka naman pwede kayong mag-comment. I-comment nyo yung nagawa ninyo. Diba? So, pag-practice nyo na, maraming mga uh, free elements kay Canva na makakagawa kayo ng ganitong design. So, yun lang. By the way, by the way. So, yun lang guys. Thank you again for watching. Diba napaka-easy lang na gumawa ng jar calendar, jar table calendar kay Canva. So, see you on our next video tutorial. Bye!